Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon.
Ngayon, labing walo ng Pebrero, ipinagdiriwang natin si Beato Fra Angelico. Kamusta? Si Fra Angelico, na isinilang na si Guido di Pietro, ay ipinanganak noong thirteen ninety-five sa Vicchio, Italia. Sumali siya sa Orden ng mga Dominikano sa Fiesole noong fourteen eighteen. Nagsilbing pintor si Fra Angelico sa maraming bahagi ng kanyang buhay para sa mga fresko ng mga simbahan ng mga Dominikano at iba pang lugar ng pananampalataya sa Italia. Kilala ang kanyang mga gawa sa kanilang espiritual na kagandahan at pagpapahayag ng pananampalataya Kristiyano. Narito ang isang dasal na nagmumula sa buhay at gawa ng Beato Fra Angelico, Diyos Todopoderosa, na nagpala sa mundo ng talento at kabanalan ni Fra Angelico. Tulungan mo kaming unawain ang kagandahan ng iyong nilikha sa pamamagitan ng kanyang mga gawa, naway ang kanyang banal na sining ay magdala sa amin sa mas malalim na pagsamba sa iyo at ipaalala sa amin ang kabanalan ng buhay na inihandog. Bigyan mo kami, sa pamamagitan ng kanyang pagninilay-nilay, ng biyaya na makahanap ng kapayapaan at inspirasyon sa pagmamasid sa iyong kahangahangang kadakilaan, sa pangalan ni Hesukristo, aming Panginoon. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Santa Aguedaline. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.